Ang dami na nila ipinadala sa akin. Ito yung seller na hindi madamot, guys. Ayan. Alam niyo ba dati, ang mamahal ng products nila, nakikita ko sa Orange App, sa Blue App. Pero ngayon dito sa TikTok, guys, napakamura. Hindi mo akalain na, huh? Ganito yung presyo nila. Tapos yung quality ng mga damit, ang gaganda. Tignan na naman, guys. Meron na namang dalawang ipinadala sa akin. Nagulat nga ako kanina. Oh, meron na namang dumating. This is from Sancia ulit, guys. Grabe. Dalawa oh, sabay dumating. Tapos, eto guys, bubuksan ko. Mag-unbox tayo nitong pinadala nila sa akin. And gagawa na lang ako ng video about dito. Isusukat ko. Sila yung hindi madamot, sinasabi ko sa inyo guys. Ang gaganda. Ang gaganda ng tela nito guys. Tapos alam niyo yung mga classy na mga dresses, mga blouse. Tignan niyo naman ang tela. Oh. Ito yung pinili ko kasi gusto ko green. Ayan. Ang gaganda. Ayan. Oh. Ayan pala ang pangalan. Uy. Tapos ito pa. <clears throat> Kaya nahihiya din ako sa kanila na talagang, ano, gusto ko rin talaga gawa ng video yung kanilang mga ipinadala sa akin. Nakikita niyo naman dito sa mga videos ko. Inuulit-ulit ko talaga sa paggawa, sa paggawa ng video. May mga bumibili naman sa akin kahit medyo may kamahalan talaga to. Pero dito sa TikTok, ang mura <laughs> guys. Grabe, ang mura. Tapos sa Orange App, ang mura din ito ngayon guys. Tignan niyo naman ang tela, ang lambot. O M G, napakalambot. Oh, ang lambot guys. Ayan. Magkakasya po ito sa mga plus size kasi ang sizes nila ay small hanggang five X L. Kaya kung plus size ka, mga mima, pwedeng pwede sa'yo. Ang ganda, napakalambot ng tela. Oh my God. Ang ganda ng tela, guys. Oh, alam mo yung yayamanin ang tela, yun po yung gawa ng Sancia. Ang gaganda ng quality. Di kalidad talaga, guys. Alam mo, hindi nakakahiya. Hmm. Ang ganda. So, gagawa ako ng isa pang video nito mamaya. Guys, kung gusto nyo, ilalagay ko na lang dito. Ay, kung gusto nyo, pumunta na lang kayo sa aking basket icon sa baba ng profile ko. Ano? Ayan, eto siya, guys. In-unbox ko lang siya ngayon. Gusto ko lang kasi ipakilala ang Sancia Fashion. Bye!